So check natin mga kanoypi. Papakita ko sa inyo. Ayan. Tapos brake natin. Ayos, makapit na naman mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Punta tayo kay Mia. At lilinisan natin yung mga brake shoe niya. Kasi nag-i-stack up na yung ano, yung nasa harapan mga kanoypi. Kailangan na namang linisan para maganda na naman. Makapit yung preno. Saktong-sakto lang man yan eh. Dahil coding ni Mia. Ayan mga kanoypi, maglilinis tayo ng brake shoe ngayon. Tapos adjust na rin natin yung kanyang kadena ng kondisyon bukas para mamasada. Nandito na rin yung mga tools na gagamitin ko. Ayan o, sobrang dumi. Sobrang dumi ng loob ng hub. Ayan. Daming alikabok niyan dun sa loob mga kanoypi.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, standing tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, standing tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
Ayan mga kanoypi, nalinisan ko na yung brake shoe niya. Malinis na naman, wala na yung mga dumi, mga likabok na nandyan sa loob. Pati dito sa hub, malinis na. Smooth na naman yan mga <laughs> kanoypi. So ibabalik na natin. Nakalimutan ko pala yung grasa. Yun pala yung hindi ko nadala dito. So babalik muna ako sa bahay, kunin yung grasa para ano, malagyan ng grasa itong ano, ito.
Ayan, dito sa loob niya. Mas maganda kasi may grasa para ano, smooth at hindi pasukan ng dumi. Okay? So ibalik na natin mga kanoypi itong tinanggal nating gulong.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
So check natin mga kanoypi. Papakita ko sa inyo. Ayan. Tapos brake natin. Ayos, makapit na naman mga kanoypi. Kondisyon na naman yung preno niyan. Bale, doon na tayo sa likod. Lilinisan din natin yung ano, yung kanyang brake shoe, saka adjust tayo ng kadena. No?
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion.
Ayan, natanggal na natin yung gulong sa likod mga kanoypi. Ayan o. Ang daming dumi na tumigas na. Ayan. Yan o. Grabe. Tumigas na yung ano, yung dumi sa loob. Buti na lang binuksan natin ngayon na maintenance natin yung ano, yung hub na marumi, yung brake. Alright. Tignan niyo naman yung dumi niyan mga kanoypi oh. Tumigas na. Tapos buhusan natin ng ano, ng degreaser mga kanoypi.
Para matanggal yung dumi niya. Matanggal yung dumi na dumikit. Ayan. Yan muna natin dyan.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made.
Ayan, natapos ko na. Nalinisan ko na ng maayos. Ito na mga kanoypi, malinis na malinis na yan. Pati yung loob ng hub, malinis na. Wala nang bakas ng dumi. Saka nahugasan din ng degreaser yan eh. So balik na natin mga kanoypi. At pagpapalit pa ako ng bearing sa side wheel. Palitan natin yung bearing niya na dalawa. May nabili na ako nung nakaraan dyan eh. Papakabit ko sana dun sa ano, sa pwesto ni Dancing Mechanic. Kaso tayo na lang magpapalit. Madali lang naman mga kanoypi. Mga kanoypi, natapos ko nang na-adjust yung kadena ni Mia. Malinis na rin yung brake shoe niya dito sa likod. Ayan o. Ayos na mga kanoypi. Bali, dito na lang tayo sa may side wheel. At magpapalit tayo ng bearing na dalawa. Bali, nandito yung bearing eh. At nabili ko nung nakaraan. Bali, 50 pesos yung isang bearing mga kanoypi, yung bili ko. Ayan. Para smooth na naman yung ano, yung andar ni Mia. Yung takbo niya. Okay, so alright. Ayan, baklasin natin to mga kanoypi. At palitan natin yung bearing na dalawa.
Ayun, kalawang mga kanoypi. Yan o.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate. The greatest gift I got is being is holy. One thing I learned, pain hurts, but don't control me. I'm not broken, I'm not broken.
Ayan, natapos na yung ginawa natin dito kay Mia. Pag-maintenance sa kanyang brake shoe, sa kanyang bearing dito sa side wheel. Maayos na mga kanoypi. Nagawa ko na ng maayos. Ready na naman yan para bukas na mamasada. So, ayan o. Nagbabadya na naman yung maitim na ulap. Parang uulan na naman yan mga kanoypi. So, dyan si Mia. Bali, wawashingan din natin mga kanoypi. Washingan lang natin para matanggal yung mga putik na nandyan. Para malinis, para bukas. Bali, hatid ko muna yung mga gamit ko dun sa bahay. Ang importante, maayos na si Mia. Na maintenance na naman natin, no? So, yan. <laughs>